Kabanata anim. Ang kautusan ay itinatag upang ang pagsuway ay dumami. Inilagay ng Diyos ang punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama sa halamanan ng Eden dahil sina Adan at Eva ay hindi perpekto. Sa mga perpektong nilalang, ang anumang kautusan ay hindi nagiging hadlang. Gaya ng nasusulat. Unang kay Timoteo Kabanata isa, versikulo siyam. Ito ay nangangahulugang nauunawaan na ang kautusan ay hindi ginawa para sa taong matuwid, kundi para sa mga walang kinikilalang batas at mapaghimagsik, para sa masasama at mga makasalanan, para sa mga hindi banal at lapastangan. Sa lugar na walang kasakdalan, ang kautusan ay nagiging isang malaking hadlang. Patungkol dito, sinabi ni Apostol Pablo, Mga taga-Roma Kabanata pito, versikulo sampu, at ang utos na tungo sa buhay ay natuklasan kong ito'y tungo sa kamatayan, sapagkat ang kasalanan, pagkakita ng pagkakataon sa pamamagitan ng utos, ay dinaya ako, at sa pamamagitan nito ay pinatay ako. Sa Eden, ang utos ay ito, huwag kang kakain mula sa punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama. Gayunman, nilinlang ni Satanas si Eva upang kumain mula sa ipinagbabawal na punong kahoy, at binigyan niya si Adan at kumain ito at sila ay namatay. Ang kautusan ay inilaan para magdala ng buhay, ngunit sinuway ito ng mga tao at sa huli, sila ay naging alipin ng kamatayan. Gaya ng nasusulat. Mga taga-Roma Kabanata lima, versikulo dalawampu, subalit dumating ang kautusan na nagbunga ng pagdami ng pagsuway. Ngunit kung saan marami ang kasalanan, ay lalong dumarami ang biyaya, upang kung paanong ang kasalanan ay naghari sa kamatayan, ay gayon din naman ang biyaya ay makapaghahari, sa pamamagitan ng pagiging matuwid tungo sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ni Hesu Kristo na Panginoon natin. Tunay nga, ang kalooban ng Diyos ay napakalalim at mahiwaga na mahirap itong maunawaan ng tao. Sa halamanan ng Eden, ang Diyos ay nagtatag ng isang kautusan. Huwag kang kakain mula sa punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama, ngunit ang kautusan na iyon ay nagdala ng kamatayan. Sa bundok ng Sinai, ang sampung utos ay ibinigay sa mga Israelita bilang isang kautusan, ngunit ito rin ay nagbunga ng kamatayan sa kanila. Si Kristo ay dumating sa mundo upang iligtas ang mga taong nakatakdang mamatay. Ang sinumang naniniwala sa Kanya ay maliligtas. Inakay ni Adan ang maraming tao sa kasalanan sa pamamagitan ng kanyang katawang laman, ngunit inakay ni Jesus ang marami sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng kanyang katawang espiritual. Siya ay dumating upang iligtas ang mga kaluluwa na nakatakdang mamatay. Dahil sa kasalanan ni Adan, iniiwan ang kanyang maluwalhating trono. Patungkol dito, isinulat ni Apostol Pablo na ito ay itinatanim na katawang laman, at ito'y binubuhay na katawang espiritual. Gaya ng nasusulat, unang mga taga-Korinto Kabanata labinlima, versikulo apatnapu't dalawa, gayon din naman ang muling pagkabuhay ng mga patay. Itinanim na may pagkasira, binubuhay na muli na walang pagkasira. Ito ay itinatanim na walang dangal, ito ay binubuhay na may kaluwalhatian, itinatanim na may kahinaan, muling binubuhay na may kapangyarihan. Ito ay itinatanim na katawang laman, ito ay binubuhay na katawang espiritual. Kung may katawang makalupa ay mayroon ding espiritual. Kaya't nasusulat, ang unang taong si Adan ay naging buhay na nilalang.
Ang huling Adan ay naging espiritung nagbibigay buhay, ngunit hindi una ang katawang espiritual, kundi ang makalupa, pagkatapos ay ang espiritual. Ang unang tao ay mula sa lupa, isang taong mula sa alabok. Ang ikalawang tao ay mula sa langit. Kung ano ang taong mula sa alabok, gayon din silang mula sa alabok, at kung ano ang taong mula sa langit ay gayon din silang makalangit. At kung paanong taglay natin ang larawan ng taong mula sa alabok, tataglayin din natin ang larawan ng taong makalangit. Ang mga salita sa itaas ay nagpapakita na marami ang nagtatanim ng katawang laman sa pamamagitan ni Adan at marami ang bubuhayin muli mula sa katawang laman tungo sa katawang espiritual sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Maaaring tanungin ng iba, bakit pinapabayaan ng Diyos ang marami upang iligtas ang kakaunti? Ang dahilan kung bakit marami ang napapabayaan ay dahil malaking bilang ng mga anghel ang nakagawa ng kasalanan na karapat-dapat sa kamatayan na dala ng pagrerebelde nila laban sa Diyos sa mundo ng mga anghel. Iniisip lang ang mundo ng mga tao, ang bilang ng mga napabayaan ay tila napakalaki. Ngunit kung isa sa alang-alang ang malawak na mundo ng mga anghel ng buong sansinukob, ito ay may kaliitan. Kung ang ilan ay maliligtas bilang isang maliit na kawan, mula sa maraming nakatakdang mamatay, ang kanilang kaluwalhatian ay aabot sa langit. Gaano nila pasasalamatan ang kanilang manunubos para sa kanyang biyaya? Sa pamamagitan ng pagliligtas sa kakaunti, ipinapaalam ng Diyos sa mga tinubos ang kaluwalhatian ng kanilang manunubos. Gaya ng nasusulat, Mga taga-Roma Kabanata Siyam, versikulo dalawampu't isa, o wala bang karapatan ng magpapalayok sa luwad, upang gumawa mula sa iisang limpak ng isang sisidlan para sa marangal na gamit, at ang isa'y para sa pangkaraniwang gamit? Ano nga kung sa pagnanais ng Diyos na ipakita ang kanyang puot, at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, ay nagtitiis na may pagtitiyaga sa mga kinapopootan niya na inihanda para sa pagkawasak, upang maipakilala niya ang kayamanan ng kanyang kaluwalhatian sa mga kinaawaan, na kanyang inihanda ng una pa para sa kaluwalhatian, maging sa atin na kanyang tinawag, hindi lamang mula sa mga Hudyo, kundi mula rin sa mga Hentil. Ang Diyos ay gumawa ng malaking bilang ng sisidlan para sa pangkaraniwang gamit, upang maipaalam niya ang kanyang kaluwalhatian sa sisidlan para sa mararangal na gamit. Ibinunyag niya ang kanyang mahiwaga at malalim na pamamahala sa kakaunti lang, sa pamamagitan ng maraming pagsubok upang sila ay makapagbigay ng kaluwalhatian sa kanya. Sa susunod na kabanata, ipagpatuloy natin ang mas malalim na pag-aaral sa kaluluwa.